Power pala ang Bocaue, ha? Daisy Manlapas, Nemia Rellama, Maristel Bulawan, Wilma Dizon, Shirley Catasilio,
Ha?
Ismael Catasilio,
Ano? Oh,
Joey Bolando,
Kinamot ko.
Rosita Cornista,
Ha? Wala, walang hawak.
Virginia M. Camilliere. Tama po ba? Camilliere? Camillier. May RI pa po eh. Camilliere. Araceli Catasilio. Anak po ba kayo ni Kamaing? Ah, kaya pala singgit din. Ana R. Catasilio. Anak din kayo ni Kamaing? Ay, okay. Girl power. Enrini, Enrini ba po ito o Enrique? Nasa baba? Ito yung umattend na kasama niyo na driver? Ayan. Bumaba lang daw po. Sino po ang, wala na po? From Bocaue, kompleto na po kayo? May hindi po ba tinawag na bagong participants? Bocaue, alam ko wala. Sige po. Group picture po kasama students. Sige. Yan. O, diba? Girl power. Ay, meron pala si Kamaing. Ang ating leader na mula noon ay hanggang ngayon nandito pa din. Okay? So, thank you. Palakpakan po natin from Bocaue. Next po, Pandi, Bulacan. Mga taga-Pandi, ready na po. Okay. So, first honor, Rolando Tampico. <laughs> Tres, first honor ka talaga. Marita Rosana. Sabihin niyo po pag wala. Marita Rosana, wala po? Ay, ayan. Okay po. Elisa Alet Alcesco. Alceso. Nilda Dumaton. Tama po? Nandito po si Nilda Dumatol? Ayan po. Jocelyn Palmihar. Gertrude Reyes, tama po? Nandito po ba si Reyes? Ma'am, dito na po. Nora Pableo. Ayan. Nora Pableo, Bartolome Canillo. Ay, si Kuya. Canillo, Mario Sokgang. Mario Sokgang, Mary Jane Lumagbas. Sino po nandito po? Alam ko kumpleto tong Pandi. Ruby Apostol Arizala. Wala si Ruby? Nandyan po. Jocelyn Padilla Pokis. Jocelyn, wala? Wala. Maria Evelyn Lonzaga. Ate Evelyn, where are you? Ayun siya. Ang ating magiting na leader ng Pandi, Bulacan. Kahit ano mangyari, leader pa rin si Ate Evelyn. Alin Rosasinya. Ayan. Mita Layos. Mita Layos. Nandyan? Ayan na, okay. Susan Sorongon. Susan Sorongon. Reni Lu Padua. Rhea Simbran. Gloria Solino. Almira Salvador. Marites Carvalho. Evelyn Bueno. Cecilia de Guzman. Okay po. Pag nabigay na po certificate, sa likod na po tayo. Melody Visante. Victoria de Guzman. Raulito Fabian. Marieta Berenguer. Wala po, wala po yan. Erlinda Claire. Claire po ba to? Erlinda, wala din? Ay, dito. Erlinda. Okay. Cristina de los Santos. Annalyn Aliones.
Marlene Mangaldan. Gina T. Sorelio. Sorello. Wala po? Wala daw. Andun, andun. Aurelio Payomo Jr. Nandyan po. Ayun, si Silvestre Petre. Tama po ba to? Silvestre, wala? Wala po? Sino po? Silvestre Petre, wala po? Wala? Okay. Sino po ang naiwan pa dyan sa upuan na taga-Pandi? Punta na lang po sa harap. Yan. Okay, okay na po yan. Okay, so picture taking po tayo. Kasama po ang mga students natin. Okay. Okay, thank you very much po. Palakpakan po natin from Pandi, Bulacan. Okay, so yung last po natin na binigyan po ng award, ng certificate ay from Balagtas, Bulacan. Maaari na po tayong umupo, yung mga nabigyan na po ng certificate. Umupo po muna tayo, hindi pa po tapos ang awarding po natin. Meron pa po tayong isang group na bibigyan din po ng karangalan. Okay po? Okay, from Balagtas, Bulacan, Romeo Priscilda. Ang ating isang magiting na leader din from Balagtas, Bulacan. Rinaldo Brostin. Tama po? Evelyn Babilonia. Nandyan po? Ayan. Leonarda Apuyan. Ana Mendez. Andyan po si Ana. Raysan Brostin. Tama po, Brostin. Arnold Vicente. Jesusa Rafael. Ronald de la Cruz. Ayun.
Mary Grace Samonte. Ay, ayun si ate. Pecus Cante. Ayun. Mercedita Mertigia. Mertigia. Andyan po. Sino po si Mary Grace? Ayan na, okay. Virgilio de la Cruz. Randy Sapitan. Wala po si Randy? O, wala daw po. Jimmy Salolo. Wala din po. Rialin Brostin. Anilin Palahang. Palahang, Palanang. Palahang. Okay. Sabina Priscilla. Sino po ang taga-Balagtas na hindi po natawag na nandyan pa po? Okay, so ayan, halika dito, ma'am. From Balagtas. Oh, okay. Okay, so picture taking po tayo kasama po students. Okay. So, palakpakan po natin ang picture pa po pala, wait lang. Okay, maraming salamat po. Palakpakan po natin from Balagtas, Bulacan. Pakidala na lang po yung mga hindi po nakarating. Ka Romy, pakisuyo po. Sa hindi po naka-attend. Nung sa VAWC po yan. Okay, so maraming salamat po. May announcement pa po si Ma'am Beth para po sa sunod na activity na mga i-invite po namin.
Okay, alam kong uwi-uwi na kayo, but before you go, let me make an announcement. Integrated Community Extension Services will be opening its ninth batch for School of Good Governance for Social Development. So, ang mga SGGSD, sino po nakapag-SGGSD? Taas kamay. Graduate ng SGGSD. Ito. Gatasilyo, nasa na? Yung mga graduate, yung batch 8. Okay, so ito na po yung mga kasunod na batch.
Yes, batch 8. So mag-o-open na po tayo ng batch 9. Ang target po natin na participants, 6 from Pandi sites. So kayo po ang mag-decide, Pandi sites, kung sino po yung gusto nyong mag-represent. Usually, Homeowners Association Presidents. Okay? Next, 3. Next, 3 from Balagtas Heights. If you're interested, sino taga Balagtas Heights? Okay. Next, from St. Martha. So, we're requesting at least three. Three. Next, from Guiguinto, pero wala po sila dito. So, ang orientation nyo po, kung makakapagpa-send po kayo ng inyong mga participants for batch 9, will be on July 9. Opo. I-inform ko po kayo through, mag-create po ako ng another GC for batch 9. So, one day orientation po, i-update po namin kayo kung interesado na makakapagpatapos, or this is a 9 months, 10 months training program. So every month, at least 2 to 3 times, 2 to 3 days. O, ganon, parang ganon. MWF, PTHS, ganyan. Hindi, hindi, mali. Monday, Tuesday, Wednesday, MTW, Wednesday, Thursday, Friday. So, ganun po yung magiging schedule niyan, straight. So, if you're interested at makakapagpadala po, ang deadline po natin ay July 5 for the confirmed participants. Again, anim sa Balagta ay Pandi Heights, Pandi Sites. Kasi madami po ang Pandi eh. Madami silang homeowners association. Ilan HOA? 11 HOAs.
Sa Pandi po siguro pwede na hatiin eh. Pwedeng anim na. Kung 11 po kayo, pwedeng five sites na muna magpadala. Sa next na batch, kung sino po yung hindi makapagpadala, pwede naman po.